Sinasabi ng balita na may isang mahiwagang isla sa Timog Pasipiko kung saan ang buong populasyon ay mga kababaihan. Tinatawag ito ng mga tao na Virgin Island. Pinaniniwalaan din na ang angkan ng mga kababaihan ay may isang mahiwagang binhi na nagiging sanhi upang sila ay tumanda ng 10 beses na mas mabagal kaysa sa mga normal na tao. Sa makatuwid, maraming tao ang sumusubok na hanapin ang lokasyon ng isla. Isa sa kanila ay si Mr. Song na nais maging immortal. Kaya, siya ay nagpapadala ng kanyang mga tao na mga eksperto at mananaliksik upang hanapin ang isla. Sa ibang lugar, si Wang, ang pangunahing tauhan ng pelikula, ay nakikinig sa isang ulat ng balita tungkol kay Mr. Song na muling nagpondo ng malaking halaga ng pera para sa kanyang ekspedisyon upang hanapin ang Virgin Island. Idinagdag ng balita ang tungkol sa misteryo ng isla na naglalarawan na wala sa mga mananaliksik na lumahok sa ekspedisyon ang nakaligtas. Hanggang ngayon, tanging isang tao lamang ang nakapunta sa isla, isang sikat na mananaliksik na nagngangalang Lee. Si Lee ay walang iba kundi ang ama ni Wang. Ngunit hindi siya kailanman bumalik mula sa isla at walang iniwang mensahe para sa mundo. Sinasabing siya ay nahulog sa alindog ng mga magaganda sa isla, kaya't nagpasya siyang manatili roon ng permanente. Ang mga bulong-bulungan na iyon ay halos tiyak na totoo. Determinado na hanapin ang kanyang ama, nagpasya si Wang na makilahok sa ekspedisyon ni Mr. Song at umalis patungo sa dalampasigan upang sumakay sa isang barko. Doon, nakilala niya ang isang kaibigan, si Hyun Woo, na nag-aangking siya ay isang dalubhasang navigator dahil siya ay kamakailan lamang nagtapos mula sa Somali Navy SEALs. Matapos ayusin ang lahat, sumakay sina Wang at Hyun sa barko. At sa sandaling sila ay handa nang umalis, isa sa mga tao ni Mr. Song ay lumapit sa kanila at ibinigay ito sa kanya. Ibinigay niya ang isang GPS tracker. Pagkalipas ng ilang sandali, sa wakas ay umabot ang dalawa sa karagatan, kaya't sinimulan ang kanilang pakikipagsapalaran. Sa simula, umaasa sila tungkol sa misyon. Ngunit pagkatapos ng 2 buwan ng paglalakbay sa kawalang katiyakan, sila ay naging pesimista. Sa panahong ito, naubos na rin ang kanilang supply ng pagkain, kaya't nanalangin sila na makarating sila sa isla sa lalong madaling panahon. Isang araw, habang ang mga lalaki ay nagrereklamo tungkol sa hindi paggana ng GPS, isang kawan ng mga ibon ang lumipad sa itaas nila. Si Wang, na nakahiga sa kanyang likod, ay nakaramdam ng patak sa kanyang mukha, at nang naamoy ito, napagtanto niyang ito ay dumi ng sigol. Ito ay nagpapahiwatig na sila ay malapit sa isang isla. At nang si Wang ay tumingin sa pamamagitan ng kanyang binoculars, nakumpirma niya ang balita at ibinahagi ito sa kanyang kaibigan. Si Wang ay hindi kailanman naging ganito kasaya na mapuno ng dumi sa kanyang buhay. Sa kasamaang palad, ang mataas na alon ay hindi pinapayagan ng mga lalaki na i-dock ang kanilang barko, kaya't napilitan silang lumangoy ng buong daan. Sa susunod na eksena, nang magising ang dalawang kaibigan sa dalampasigan, napansin nila ang isang hukbo ng mga kababaihan na nakapaligid sa kanila. Habang hindi pa ganap na gising, tinanong ni Wang kung sila ba ay nasa Virgin Island na. Ngunit ang mga kababaihan ay patuloy na nakatitig at nananatiling tahimik. Sa kalaunan, dinala ang dalawa sa kanilang kampo para sa interogasyon. Tulad ng dati, si Hyun ay naging sobrang tiwala at sinubukang makipag-usap sa mga kababaihan, ngunit natapos na nabugbog ng isang durian stick. Dahil sa insidente, ang mga lalaki ay nakulong sa loob ng isang kahoy na hole bilang parusa. Samantala, ang pinuno ng mga kababaihan, na tinatawag nilang patriarch, ay lumapit sa dalawa at nagsimulang makipag-usap. Binanggit niya na tanging iilang tao lamang ang nakapasok sa kanilang isla sa nakaraang 500 taon, ngunit lahat sila ay mga bihasang navigator. Si Hyun ay hindi makapaniwala na ang mga babae ay narito sa loob ng napakahabang panahon. At nagbibiro siyang tinanong kung sila ba ay talagang immortal. Gayunpaman, ang patriarch at ang kanyang mga kababaihan ay simpleng umalis sa kanila at nagpatuloy sa kanilang mga gawain. Kapag ang mga kababaihan ay wala na sa paningin, inilabas ni Wang ang kanyang nakatagong kutsilyo at nagplano kasama si Hyun na tumakas sa paglubog ng araw.
Sila ay nagtagumpay sa kanilang plano at sa wakas ay nakalabas mula sa bilangguan. Pagkatapos nito, nagpasya si Wang na suriin ang tribo para sa anumang mga pahiwatig habang si Hyun ay naghanap ng mga paraan upang makatakas sa isla. Ang susunod na eksena ay nagpapakita kay Hyun na patungo sa gubat upang tingnan kung may paraan palabas. Habang si Wang ay dumating sa nayon ng mga kababaihan at pumasok sa isa sa mga kubo. Nalaman na ang mga kababaihan ay puno ng gubat ng mga bitag, kaya't si Hyun Woo ay hindi sinasadyang nahulog sa mga ito. Sa simula, siya ay nahulog sa isang butas ng kuneho sa ibaba at pagkatapos ay nawasak ng isang kahoy na palaso sa kanyang likod. Upang mas lalo pang lumala ang sitwasyon, siya rin ay tinamaan ng ilang mga nyog sa kanyang ulo. Samantala, si Muyon, isang tipikal na inosenteng kapatid ng tribo ng mga kababaihan, at ang kanyang kapatid na si Moon ay pumasok sa kubo kung saan si Wang ay nag-iimbestiga. Sa kabutihang palad, ang kubo ay isang lugar ng paliguan para sa mga taga-isla. At nang si Muyon ay nagsimulang maghubad ng kanyang mga damit at naghahanda para sa kanyang palaigo, sinubukan ni Wang na umalis sa silid. Sa kasamaang palad, nahuli siya ng kapatid ng babae na hindi siya pinapayagang umalis. Sinubukan ni Wang na suolan ng babae ng isang merienda, ngunit siya ay sumigaw na nagbigay alam sa bawat ibang babae sa nayon. Natakot, tumakbo si Wang para sa kanyang buhay habang ang mga kababaihan ay humahabol sa kanya gamit ang mga sibat. Sinikap niyang takutin sila, ngunit sa huli ay nahuli. Sa silid ng pagsubok, sinabi ng patriarka kay Wang na ang pagtakas mula sa bilangguan ay isang kasalanan sa kanilang kultura, at ang pagsubok na umatake sa angkan ay nagtitiyak ng isang nakamamatay na parusa. Sa sandaling iyon, isang sugatang at nabugbog na si Hyun ang dumating sa eksena upang iligtas ang kanyang kaibigan. Binigyan niya ng banta ang angkan na siya ay isang sinanay na sundalo na may mga kasanayan sa labanan, ngunit ang mga kababaihan ay nagalit lamang sa kanyang mga kasinungalingan at muling binugbog siya. Naniniwala ang angkan na ang makita ng isang lalaki habang sila ay hubad ay nagpapapangit sa kanila. Kaya't hinihiling nilang ipapatay si Wang at ang kanyang kaibigan. Ngunit bago ihanda ang mga lalaki para sa kanilang huling ritual, ang patriarka ay nagtanong kung bakit sila bumisita sa kanyang isla. Sumagot si Wang na siya ay naghahanap ng kanyang ama na dumating sa isla 10 taon na ang nakalilipas. Sa kanyang sorpresa, ibinunyag ng patriarka na nakilala niya ang kanyang ama, ngunit siya rin ay naghahanap sa kanya. Binanggit niya na kung makikita niya ang kanyang ama muli, papatayin niya ito. Sa pagsasabi ng ganitong marami, inutusan niya ang kanyang mga kababaihan na dalhin ang mga salarin sa kanilang sagradong puno at i-grill sila roon. Si Hyun ay nanawagan sa mga kababaihan na hindi siya ang nakakita kay Muyan sa ganitong kalagayan, at humihiling na palayain siya, ngunit walang silbi. Susunod, inihahanda ng mga kababaihan ang grill habang ang mga lalaki ay nakatali at hiwalay na pinanatili. Natakot si Hyun na sila ay pinapalamig bago i-roast, ngunit siya ay pinutol ni Muyan, na sa wakas ay humarap sa kanyang pervert. Siya ay nagalit kay Wang sa pag-spy sa kanya, at sinabi sa kanya na upang maalis ang sumpa ng pagiging pangit, kailangan niyang patayin siya. Gayunpaman, sa sandaling tila siya ay malapit nang tapusin siya gamit ang kutsilyo, sa halip ay pinutol niya ang kanyang lubad. Bago payagan ng dalawa na makatakas, iginiit ng inosenteng Muyan na siya ay galit kay Wang, ngunit sa parehong oras, ayaw niyang mamatay siya dahil sa kanya. Sa kasamaang palad, ang mga lalaki ay naglakbay sa daan ng gubat at nahulog sa mga nakaset na bitag. Kinabukasan, si Wang at Hyun ay muling nahuli at nakatali sa harap ng sagradong puno. Inihahanda ng mga kababaihan ang iba't ibang uri ng mga sangkap at nag-aapoy upang i-marinate ang mga lalaki at kainin sila pagkatapos i-roast. Ngunit ang proseso ay naputol ng si Chunhua, isa sa mga kababaihan mula sa angkan, ay nalunod sa karagatan. Habang ang mga kababaihan ay nagmamadali sa dalampasigan, sinamantala ng mga lalaki ang pagkakataong makatakas sa pamamagitan ng pagsunog sa kanilang mahigpit na mga lubad.
Tumakas din sila sa lugar, hindi napagtanto na sinindihan nila ang sagradong puno. Samantala, ang mga kababaihan ay umiiyak sa sakit matapos makita ang kanilang mga kaibigan na nahihirapan sa karagatan. Ang dalawang kaibigan ay naghahanda na gamitin ang pagka-distract upang makalusot sa lugar, ngunit sa huling segundo, nagbago ng isip si Wang at nagpasya na tulungan ang nalulunod na babae. Nang hindi iniisip ang oras na nais patayin siya at ang kanyang kaibigan ng mga taga-isla, si Wang ay pumunta sa dalampasigan at lumangoy sa karagatan upang iligtas si Chunhua. Matapos niyang dalhin siya pabalik sa dalampasigan, si Hyun ay tumalon sa aksyon at naghanda ng CPR sa isang walang malay na Chunhua. Sa kabutihang palad, siya ay nagsimulang huminga muli at ang mga kababaihan ay pumalakpak sa katapangan ng mga lalaki. Sa kalaunan, si Wang at Hyun ay muling dinala sa harap ng patriarka. Nais ni Chunhua na patawarin ng kanyang leader ang mga lalaki dahil nailigtas nila ang kanyang buhay. Sa puntong ito, siya ay nagsimula ng makaramdam ng mga damdamin para kay Hyun. Isinasaalang-alang din ng patriarka na patawarin ang mga lalaki, ngunit sa sandaling iyon, siya ay naabisuhan na ang kanilang sagradong puno ay nasunog at nawasak. Matapos malaman na si Wang at Hyun ang nasa likod ng insidente, nagpasya ang patriarka na ipapatay sila agad. Gayunpaman, si Muyan at Chunhua ay nagmungkahi na bigyan ng mga lalaki ng isang huling pagkakataon. Bilang resulta, ang patriarka ay nagbigay sa kanila ng 3 buwan upang ibalik ang puno. Kung ang puno ay hindi muling mabuhay, sila ay papatayin ng walang awa. Kinabukasan, sinubukan ni Wang at Hyun ang kanilang makakaya upang linisin ang uling mula sa puno at diligan ito. Habang lumilipas ang panahon, ang mga lalaki ay naging malapit sa mga kababaihan habang tinutulungan sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa tulong ng kanilang mga modernong kagamitan at teknolohiya, nahuli ni Wang at Hyun ang malalaking isda at tinuruan silang magtanim ng mga gulay. Samantala, si Chunhua ay nagsusumikap na makuha ang atensyon ni Hyun at nagdadala sa kanya ng mga bulaklak at durian araw-araw. Isang araw, nang si Wang ay nagtatangkang makahanap ng signal sa kanyang GPS, napansin niya ang isang viper na nagkukubli sa likod ni Muyan. Agad siyang kumilos at iniligtas siya. Habang ang dalawa ay nakahiga sa isang romantikong paraan, ibinunyag ni Muyan na ang ahas ay talagang kanyang alaga. Kinabukasan, masaya sina Wang at Hyun na makita ang sagradong puno na sumisibol. Sa gabing iyon, lahat ng mga kababaihan sa isla, kasama ang mga lalaki, ay nagdiwang ng isang piging at nagsayaw ng magkasama. Napansin ni Wang si Muyan na masayang sumasayaw at sinabi na ang halaga ng buhay ay hindi tungkol sa haba ng panahon, kundi sa isang bagay na karapat-dapat protektahan ang iyong buhay. Napansin niya na siya ay maswerte na natagpuan ito dahil nais niyang protektahan si Muyan at ang kanyang tribo. Pagkalipas ng ilang panahon, lumapit si Muyan kay Wang at sinabi sa kanya ang tungkol sa kasaysayan ng kanilang tribo. Ibinahagi niya na matagal ng panahon, may isang angkan ng mga kababaihan na kilala bilang Witch Tribe. Sila ay nagparami sa pamamagitan ng parthenogenesis. Sila ang angkan na pinakamalapit sa kalikasan sa mga sinaunang tao na responsable sa pagbabantay sa binhi, Yuan, na naglalaman ng mga lihim ng buhay. Ang kanilang misyon ay protektahan ang balanse sa pagitan ng kalikasan at buhay. Gayunpaman, habang ang mga pamayanan ng tao ay lumalawak, ang kanilang uhaw sa pagpatay ay tumaas, at isang araw, sa wakas ay natuklasan nila ang binhi, Yuan. Kaya, isang genocide-like na panganggaso ang isinagawa sa Witch Tribe. Upang protektahan ang binhi, ibinigay ng pinuno ng angkan ito sa pinakabatang babae sa tribo at inutusan siyang tumakas hanggat maaari. Nakita ng batang babae ang kanyang buong pamilya na pinatay, ngunit tulad ng sinabi, siya ay nakatakas sa lugar. Hindi nagtagal, siya ay nagising sa isang disyertong isla at nakita na ang binhi na dala niya ay nagsimulang sumibol sa lahat ng dako.
Ang disyertong isla ay unti-unting napuno ng buhay. Dahan-dahan, ang batang babae ay tumanda at isang bagong angkan ng mga mangkukulam ang umusbong sa isla. Patuloy na binabantayan ang binhi ng Yuan, ibinunyag ni Muyan na ang batang babae ay walang iba kundi ang patriarka at sila ay mga inapo ng angkan ng mga mangkukulam. Kinabukasan, dinala niya si Wang sa lugar kung saan huli niyang nakita ang kanyang ama. Doon, natagpuan ni Wang ang lumang talaarawan ng kanyang ama kung saan isinulat niya ang tungkol sa kanyang panahon kasama ang angkan ng mga mangkukulam. Isinulat niya na dahil sa kanilang digmaan, ang kanilang mainit na kilos, kabaitan, kasimplihan, at paggalang sa buhay na hindi niya nais na sirain ng ekspedisyon ng kanilang buhay. Kaya, hindi siya kailanman nagulat pabalik, umaasang ang angkan at ang kanilang mga lihim ng buhay ay mananatiling nakahiwalay mula sa kasakiman ng mga modernong tao. Pagkatapos ay tinapos niya ang kanyang talaarawan na inilalarawan ng kanyang pag-aalala para kay Wang at umaasa na mauunawaan ng kanyang anak ang mga pagpipilian na kanyang ginawa. Sa susunod na eksena, napagtanto ni Wang kung ano ang kailangan niyang gawin at sinira ang GPS tracker. Ngunit bago siya at si Hyun makalayo, narinig nila ang isang beep mula sa GPS na nagpapahiwatig na ito ay gumagana pa rin. Sa ibang lugar, si Mr. Song ay naabisuhan tungkol sa lokasyon ng isla. Agad na nagmadali ang mga lalaki patungo sa patriarka at binalaan siya na umalis sa isla kaagad dahil si Mr. Song at ang kanyang mga tao ay papunta upang kunin ang binhi na kanilang pinoprotektahan. Nagtakda sila ng plano upang akitin ang mga lalaki, ilabas sila, at alisin sila isa-isa. Hindi nagtagal, dumating si Mr. Song kasama ang kanyang crew at inutusan ng apat sa kanyang mga tao na suriin ang isla. Dumating ang mga lalaki sa nayon, ngunit nagulat sila nang makita ang mga magagandang kababaihan na naghihintay sa kanila. Hindi namin inaasahang makakita ng mga babae sa isla ng mga babae. Susunod, gampanan ng mga kababaihan ang kanilang bahagi, pinainom ang mga lalaki, at matagumpay na pinatulog sila. Matapos hindi magulat ang kanyang mga tao, si Mr. Song mismo ay pumasok sa isla at sinimulan ang kanyang inspection. Sina Wang at Yun ay bumati sa kanya sa gate at sinubukang kumbinsihin siya na hindi ito ang Virgin Island na kanyang hinahanap. Ngunit si Mr. Song ay hindi bobo, kaya't inutusan niya ang kanyang mga tao na itali ang mga babae kasama ang dalawang lalaki. Pagkatapos ay binalaan niya ang patriarka at tinanong siya tungkol sa lihim ng buhay upang siya ay maging immortal tulad nila. Binigyan ni Mr. Song ng banta si Moon. Bilang resulta, ang mga kababaihan ay nag-aatubiling ginagabayan si Mr. Song at ang kanyang mga tao sa lugar kung saan nila itinago ang binhi ng Yuan. Gayunpaman, sa daan, nang si Chunhuan ay bumagsak ng isang lalaki, ang buong tribo ay lumaban pabalik. Samantala, si Mr. Song ay tumakas mula sa lugar kasama si Wang at pinilit siyang magsuot ng time bomb. Pagkatapos ay binalaan niya na papasabugin ito kung hindi niya ibubunyag ang lihim ng angkan ng mga mangkukulam. Sa sandaling iyon, dumating ang mga kababaihan at pinigilan si Mr. Song. Gayunpaman, sa proseso, nagawa ni Mr. Song na pindutin ang pindutan at nag-activate ng 30 segundong countdown sa bomba. Habang tumatakbo ang oras, napagtanto ni Wang na kailangan niyang gumawa ng pinakamalaking sakripisyo, kaya tumakbo siya patungo sa karagatan ng mag-isa. Habang tumatakbo, maraming naiisip si Wang. Matapos ang lahat ng karanasan na naranasan niya kasama ang angkan ng mga kababaihan, sa wakas ay naunawaan niya na ang kanilang misyon ay protektahan ang balanse sa pagitan ng kalikasan at buhay. Naiintindihan din niya ang sakripisyo na ginawa ng kanyang ama noon. Ngayon, kailangan niyang gawin ang parehong sakripisyo upang protektahan ang angkan. Hindi nagtagal, sumabog ang bomba sa dagat. Nakita ito, sumigaw si Muyan sa sakit habang ang iba ay umiiyak sa pagkawala ng lalaki na gumawa ng pinakamalaking sakripisyo. Pagkatapos, ang screen ay naging itim. Sa eksena pagkatapos ng kredito, si Wang ay ipinapakita na milagrosong nagising habang tila ang mahika ng isla ay muling binuhay siya para sa kanyang walang pag-iimbot na sakripisyo. Salamat sa panonood.